Hoy, ang daming ligpitin.
Five, teka lang, teka lang, teka lang, diyan ka lang, diyan ka lang, ma, diyan ka lang. Wait lang. Yeah, five six, five six. two eight, two eight, dalawa na. five sixty. two eight eight, aso.
Oh, ang kalat ng bahay, oh.
Oh. Oh, yaman siya. Teka lang, naglalaro ako. Pag nanalo ako dito, balot na naman kita eh.
Ano ba yan?
Itong tala, eight eight eight.
Hmm?
five six. Uy. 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 Wow, talo tuloy ako eh.
Oh.
Mananalo pa rin ako dito.
Ang dami kasing ligpitin, oh.
Hindi, eh, oo, kung bahala dyan. Antayin mo lang ako, maglalaro, maglalaro ng tao eh. Oh. Oh, one hundred twelve.
Oh, ayan.
Panalo ako, one hundred twelve. Oh. Antayin mo lang ako dyan. Oh, one hundred twelve ulit.
Ayan.
Oh, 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 teka lang, antayin mo.
Sige. Sige, antayin kita.
<laughs> Antayin mo lang ako.
Oh, sige.
Mm. Mm. Di ba one hundred twelve ulit? Oh, one hundred twelve ulit.
Ayun! Oh.
Ano? Wala kang talo dito eh, oh.
Oh. Mamaya na yung ligpitin.
Oh.
Ayan.
Oo, mamaya na yung ligpitin. Basta pag nanalo tayo ito, palatuhan kita. Ha? Antay ka lang yan, ha?
Oo.
Hmm. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh, ito naman. one hundred, one hundred twelve na naman. Napakasimple. Oh. Oops. Ayan. Dahan-dahan naman. Yan, baka mas malaki-laki pag dahan-dahan, di ba? Mabilis dapat pala. Oy, oy, five sixty! five sixty!
Ayun.
Ah, five sixty! <laughs> Meron pa, meron pa akong ticket. Hoy, hoy, mm. Oh, two eighty!
Ayun.
<laughs> Alam ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Hoy, hoy, hoy. Hoy. Ay, yan. Pero panalo na tayo eh. Uy! Oh, panalo na tayo. So, sobrang simple.
Oh, sige, eh, hindi na, hindi ka na magliligpit.
Hindi na ako magliligpit, ha?
Oo. Basta akin na yung napanalunan mo dyan, ah.
Iyo na to?
Oo, syempre.
Oh.
Oh, yan. Umupo ka lang dyan, matulog ka na.
Hindi na ako magliligpit.
Eh, hindi na. Ako na ang magliligpit.
Tulog na lang ako. Oh, sige. Good night, ma. Wala akong blato.
Ay, hindi, akin na to. Syempre, hindi ka na nga magliligpit. Ako na ang magliligpit.
Gusto mo, mag, kung gusto mo maglaro, andyan yung link ko sa comment.
Oo.
Ah.
Eh, oo.
Oh, sige na.
Maglalaro ako.
Good night.
Sige.